Aga magsimpleng buhay. Ano kayang ibig sabihin nito magsimpleng buhay? Ang daming alamang sa uh, tabing dagat, oh. Oh, ang daming alamang yun. Pumuputi papunta doon. So may mga madami uh, mas marami doon, oh, sa tabing dagat talaga, oh. Nagpula-pula ang alamang mga simpleng buhay. Ang dami-dami, oh. Ba't walang nangunguha nito? Anong ibig sabihin nito? Papunta doon, oh. Ang dami-daming alamang. Ano kayang ibig sabihin nito? Mayroon ba kayang ibig sabihin nito ang alamang na to? Oh, ang lapad-lapad ng mga namamatayng alamang nito sa baybayin, no? Sa Lawis Sindangan, Zamboanga del Norte. Mas marami dito mga simpleng buhay. Ito, ito, ito. Ang daming alamang. Hmm, parang na ano, naubusan, naubusan. Na hubasan, yun. Yun. Alamang yun, alamang to lahat. Ito mga simpleng buhay. Ang daming alamang mga simpleng buhay. Walang nangunguha. Mm, ayan, alamang yan. Oh, buhay-buhay pa. Buhay pa. Wow. Buhay pa ang mga alamang mga simpleng buhay. Ang dami, oh. Daming alamang. Ano kayang ibig sabihin nito mga alamang?
Kayo dong.
Ang daming alamang mga simpleng buhay. Yun pa, buhay-buhay pa, oh. Buhay pa ang iba.
Ano daghana kayo oy.
Buhay pa ang alamang, oh. Buhay pa.
Di pwede kwaon dong.
Ambot lang. La, kalaw, buhay pa, oh. Oh, buhay pang mga alamang.
Daghana kay ni sweet.
Daming alamang, mga buhay-buhay pa mga alamang, mga simpleng buhay.
Ikaw lagi man gud ang seashore.
Oh, ang seashore, ma, oh, ayan, pumupula lahat. Ayan, ang daming alamang mga simpleng buhay. Paano to?
Lami kay ni kuan ano gamuson.
Oh. Oh, buhay pa, buhay pa ang iba. Ang daming alamang.
Wala padulong.
Paano kaya napunta to dito sa tabing dagat, no? Siguro uh, may mga malaking isda. Ah, mayroon mga malalaking isda diyan. Dahil maraming ibon, oh.
Ano daghana kay nila dong.
Di, diri, oh, diri.
Pwede manguha?
Ali, diri.
Di ba di ba pwede manguha?
Kaya ano mo ka? Anuhin mo.
Ito ba sa akong kuan?
Ayan, alamang yan lahat mga simpleng buhay. May mga buhay pang alamang dito. Ayan. Yan, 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 oh. Ang daming alamang mga simpleng buhay. Oh, libre lang to. Wala. <laughs> Yan. <laughs> Sa sa gilid, oh. Kahit isang ano, toniladang alamang.
Animals?
Patay mong animal sana, upaw. Oh, daming alamang, buhay pa, oh. Buhay pang ibang alamang mga simpleng buhay. Tingnan lang. So, ang dami, oh, ito, ito. Mga isang toniladang alamang. Oh, mayroong isda dito. Oh, ang daming alamang mga simpleng buhay, oh. Buhay pa. Hmm? Yan. Alamang mga simpleng buhay, alamang.
Wala gini nakuha no? Sayang kayo ba?
Ah.
Ano man?
Oh, dami.
Mga gamton.
Unsa din ni klase?
Ayabang, uyabang, alamang. Da, oh, dami, dami talaga mga simpleng buhay. Makapigil hiningang alamang. Ikta-ektaryang alamang. Ikta-ektaryang alamang dito sa Sindangan, Zamboanga del Norte, mga simpleng buhay.
Lagi lagi kay kunkunon.
Ang dami-dami. <laughs> Dami daw noon mga simpleng buhay. Dami, dami oh. Papunta doon.
Tanawa pa gud akong gitapok dire.
Oh, dire dyan oh. Baga, baga kayo. Grabe, baga, baga kayo ang mga alamang, mga simpleng buhay. Buhay pa iba dito, oh, buhay pa. No, buhay pa ang mga alamang dito. Oh, ayan oh, papunta doon oh, mga alamang yan lahat. Oh, libre lang to, try ito oh. Dami oh, nagpula-pula. Oh, buhay yan, buhay. Buhay ng alamang, mga simpleng buhay. Yun oh. Yan. Ang dami. Ang dami talaga alamang. Oh. Ano bang gusto? Oh, yun oh. Pula-pula. Oh, anong ku ano? Anong anong pwedeng gawin nito mga kasimpleng buhay? Yan oh. Yan ang mga alamang oh. Buhay na buhay na alamang, pula-pula. Mm. Oh. Oh, anong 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 say nyo? Anong say nyo dito mga simpleng buhay? Pulang-pulang alamang. Oh. Alamang, alamang girl, alamang girl, alamang girl mo to no. <laughs> So ano mga ganap ng simpleng buhay, ektaryang alamang diri sa Sindangan ni Dagsa mga simpleng buhay. Alamang, Sindangan, Zamboanga del Norte, pagkadaghan kay alamang. Si simpleng buhay, share your blessing <laughs> simpleng buhay. Nag-share your blessing si simpleng buhay. Sus dara, pagkadaghan sa alamang. Baga kayo no, bisa pag upat pila ka box ang inyong itigom ani. Inani kadaghan ang alamang na nadagsa mga simpleng buhay. So buhi pa nga ba no? Buhi pa. Kirig-kirig pa, kirig-kirig. Oh, kirig-kirig pa mga simpleng buhay, kirig-kirig pa.
Oh, daghan na kay dong bisa pag pila ka kuan eh.
Kirig dito oh, tara. <laughs> Da, gusto kag buhi tara. Buhi daghan kayo. Oh, tara to buhi. So paingon dito sa kuan mga simpleng buhay, paingon jud dito sa Bantayan, no? Nag-agi sa kadagan, ekta-ektarya gyud ang kuan, ang kadagan sa alamang. So mao to mga simpleng buhay, salamat, salamat. Please like and share and follow sa ato ang uh, page o subscribe sa atong YouTube channel. Salamat po.